Magandang araw sa ating lahat, mga idol, mga kapatid ko dyan, mga kaharurot. Kain tayo, mga idol. Tinanok na saging, mga lodi. Parisan natin ng kape. Salamat muna tayo, mga idol, mga kaharurot. Amen. Mga idol. Masarap saging, mga lodi. Parisan ng ano, kape. Un. Hinog na hinog talaga, mga idol, mga karurot. Yun, mga lods. Tamis. Ilin-ilin lang ta, mga idol. Iganggang, <clears throat> nakanakyo or tinanok o lagang saging, mga idol, tawag sa amin. <coughs> Excuse me. Hinog na hinog talaga, mga idol. <coughs> Mabilis na mahinog, mga idol, kahit hilaw kasi mainit. Kain tayo sa inyo, mga lods. Ito lang tayo, mga idol. Ito. Doon sa province, mga idol, mahapon, maumaga, sapat na, mga idol. Ito din, pang almusal natin, idol, minsan dinner. Bastante na. Lagyan na yung tiyan, mga idol. Fights na, mga lods. Sarap din ito, mga idol, pag hilaw pa. Ito sulo sa ginamos, pero kasi hinog naman. Parisan na natin kape.
Tamis siya. Dagdag tayo ng isa, mga idol. Baka maubos ko to. Nakakabusog din to, mga idol. Pero iba talaga sa kanin. Matagal ka magutom. Ito, ano, hindi siya masyadong solid. Kadami na tayo, mga lods, ha. Boss. Busog na, mga idol. Gracias. Thank you, Lord. Busog na busog, mga idol. Kaubos tayo ng tatlong piraso, mga idol, sa laga nga saging, mga idol. Nakakabusog din, mga lodi. Kayo din, mga idol dyan, huwag magpagutom, mga idol, mga karot. Thank you for watching. Love you all.